Mga kababayan, dito po tayo sa Malacañang ngayon. At uh, today, ang inaugural na pagbibigay ng cash gift para sa ating mga lola at lolo. Ito mga eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, ah, tatanggap ng ten thousand. So, napakasaya po natin dahil tayo po ang main author ng batas na ito. At kasama rin natin si Senator Imee Marcos bilang siya ang uh, siya naman ang nag-sponsor, no, sa floor bilang chairman. Pero ako po yung main author. Kaya ito po'y pinaglaban namin sa Senado at para malagyan ng pondo. Kaya yung susunod naman para sa mga senior citizen, uh, yung universal uh, health, no, ng, uh, para sa mga senior citizen, ha? Ayan, ito si nanay. Nanay, kamusta po kayo sa ano? Kayo one hundred years old, nanay? Tama, oh, one hundred years old. Aabot pa kayo ng two hundred.
Thank you.
Si Senator Revilla mo, ang gwapo.
<laughs> Mm-mm.
Boto niya sa susunod.
<laughs> Kamusta ka na, nanay?
Kagwapo.
Anong gagawin mo sa ten thousand mo ngayon?
one hundred.
Ay, one hundred pala. Oo nga, oo nga. one hundred thousand. one hundred years old. Anong gagawin niyo po sa one hundred thousand niyo?
Nasa bahay lang naman ako. Hindi naman ako namamasyal.
Nasa bahay ka? Ayun nga. Ibibigay niyo po sa mga apo ninyo, gano'n?
Tatabi ko na lang.
Ang bingo. <laughs> I, itat, itatabi niyo sa baol. Yung inyong ano, may mga baol-baol pa kayo yung nung araw, yung antik.
Sa bangko. Sa bangko para na madagdagan pa.
<laughs> So nanay, meron kayong gusi. Yung mga gusi, yung gano'n. Ay, yung mga antik na. <laughs> Imagine, one hundred years old. My God. I'm so happy for you.
Humabol pa doon. Humabol pa doon.
Opo. Nako, umabot, aabot ba ako ng one hundred? Pero I'm so happy. Nako. Thank you po. Happy birthday.
May tatanong lang ako.
<laughs> Yes, yes.
Sir, gumanda yung katawan niyo.
Civil Service of Public Works. Ay, salamat. Nagpapakondisyon. Oh. Ito yan. Doon sila. Okay. So, yun po. Ang, nandun po yung mga lola. Ay!
one hundred one years old.
one hundred one years old.
Yeah.
Nanay, kamusta po?
<laughs> Thank you.
one hundred one.
Yes.
So, nakuha nyo na yung one hundred thousand nyo.
Sa City of Manila.
Ngayon lang yata.
Uh-uh. Ngayon pa lang kukunin.
Dito, hindi ngayon, ngayon pa lang.
Ngayon pa lang.
Oo.
Wow, one hundred one. J P E.
And she is she's still walking.
Ayan.
Yes.
Ayan.
She's my eldest daughter.
Oh.
I have four girls, all doctors.
And you can still walk.
seventy-three. seventy-three.
U P P G S.
Anong ginagawa nyo, nanay? Ba't kayo umabot ng one hundred one?
Ay, nako, <laughs> simple level lang.
Dentist yan eh.
I am, I'm very
Dentist.
Hmm.
busy. I'm a dentist by profession.
Oh, you're a dentist.
I practiced for sixty-five.
Okay. So you, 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 do you exercise?
I practiced for sixty-five years.
You walk? Wow.
And then I retired at ninety.
O, kunan ko kayong dalawa, ha?
Kunan mo nga kami.
Kunan mo kami ni nanay.
Oo. Ayan, si Senator.
Ayun.
Ayun, thank you very much.
Thank you, nanay.
I know you're the, the author of this.
Yeah.
<laughs> I know you're the author.
Thank you.
Sa Pasig ko, doon yata, doon ako sa front eh.
Thank you, thank you. Halika, te. So,
I still walk around, but, you know, I have to have a cane for support.
andyan. Yeah. Yeah, yun ang iingatan nyo.
Dito ba ako?
Ayan.
Ah, ito, pinalitan. Pinalitan na.
Ayan. Andiyan po yung ating mga lola. Ayan sila. Okay. Thank you.